Todo alerto naman ang buong puwersa ng pulisya sa Metro Manila upang matiyak ang seguridad ng mga deboto ng Poong Nazareno. Ito'y upang mahadlangan ang anumang balaki ng masasamang elemento. Si Alvin Baltazar nag-uulat.
Hindi inaalis ng Philippine National Police na posibleng umatake pa rin ang ilang mga kawatan sa panahong sinasagawa ang pista ng Itim na Nazareno ngayong araw na ito. Paalala ng PNP sa mga deboto, maging alerto sa nakakatabi nilang mga individual lalo't ang senaryong siksika ng hinihintay na pagkakataon ng masasamang elemento upang maisagawa ang kanilang pambibiktima. Payo ni PNP spokesman Chief Superintendent Generoso Servo sa mga lalahok sa naturang religious event, ituon ang atensyon sa nasabing paraan ng pagdakila sa kinikilalang Diyos, ngunit huwag din namang kalimutang maging mapagmatyag sa paligid at baka masalisihan.
Sakit dito, meron pa rin mga criminal elements na magsasamantala dito sa event na ito. Given na magiging siksikan yan, napakaraming tao dyan, given na yung mga deboto dyan will be concentrated sa kanilang pananampalataya, baka mawala na yung kanilang atensyon doon sa kanilang mga valuables.
Sa kabilang dako, wala namang namomonitor ang pulisya na specific threat kaugnay ng pista ngayong taong ito ng Nazareno. Hanggang sa mga oras na ito ay wala din naman aniyang pangangailangang i-jam ang signal ng iba't ibang cellphone company sa area na daraanan ng Nazareno. Kung gagawin man aniya muli ito, nasa diskresyon na ng mga ground commanders ang naturang hakbang, depende sa kanilang threat assessment.
Kung meron naman, I'm sure our security contingent na naka-assign dyan will make the appropriate adjustment. Ano? Kasama na dyan yung the need to jam yung mga signals dyan ng ating mga telecompanies.
Higit naman 3,000 mga pulis sa NCRPO ang ide-deploy para matiyak ang security coverage habang nito ang mga force multipliers mula sa local government at mga barangay habang 1,000 MMDA ang ipakakalat para mangalaga sa inaasahang napakabigat na sitwasyon sa daloy ng trapiko. Para sa Telebisyon ng Bayan, Alvin Baltazar.